Mathew Wright aalis na nga ba sa P B A? Yan ang ating alamin mga igsoon ko sa basketball pagkatapos nito. Bago tayo magsimula, baka pwede makahingi ng sa isang subscription dyan at pakihit ang notification bell para like and updated sa akin. Pagkatapos ngang talunin ng Phoenix Super L P G ang Converge Fiber Xers sa score na eighty-nine to sixty-six, ay saka naman nagdesisyon si Mathew Wright na yun na pala ang kanyang kahuli-hulihang laro sa P B A. Sa pagkapanalo nga ng Phoenix Super L P G laban sa Converge Fiber Xers, pinangunahan nga ito ni Mathew Wright na may fifteen points. At saka naman ni-reveal ni Topex Robinson, ang coach ng Phoenix Super L P G, na iyon na nga ang huling laro ni Mathew Wright na dahil sa kanyang pagpapakasal nito sa kanyang long-time girlfriend sa U S A. Kung maalala nyo mga igsoon ko sa basketball, si Mathew Wright ay pinili ng Phoenix Super L P G sa special draft noong two thousand sixteen at naging mukha na ito ng Phoenix sa mga nakalipas na taon. Nang dahil nga sa kanyang pagpapakasal sa kanyang long-time girlfriend sa U S, ay hindi na nga makapaglaro si Mathew Wright sa huling laban nila kalaban ang Barangay Ginebra. Pero bago pa man magsimula ang season ng All Filipino Cup, ay nalink na itong si Mathew Wright na maglalaro sa Japan B-League. Pero hindi nga ito matuloy-tuloy nang dahil meron pa siyang naitirang kontrata sa Phoenix Super L P G. At nang dahil nga sa naging professional itong si Mathew Wright, ay talagang tinapos niya ang kanyang nasabing kontrata. Magtatapos nga ang contract ni Mathew Wright sa Phoenix Super L P G ngayong katapusan ng August. At according nga kay Mathew Wright, ay hindi pa naman niya sinisirado ang pinto sa paglalaro sa P B A. Ang Phoenix Management naman ay merong standing offer para kay Mathew Wright, pero nagdidepende pa rin ito sa Phil-Canadian kung tatanggapin niya ang offer ng Phoenix Management. Si Mathew Wright ay isa sa mga pinaka-vocal player sa Phoenix Super L P G. Naging disappointed nga ito nang matanggal o na-trade ang mga player sa Phoenix Super L P G. Isa na rito ay ang pagka-trade ng kanyang kaibigan na si Calvin Abueva at sinundan pa ito ng pagka-trade ni Chris Banchero.
At simula nga doon ay parang nawala na ng ganang maglaro si Mathew Wright sa Phoenix Super L P G. Dahil ang gusto lang ni Mathew Wright na mangyari sa kanyang team ay maging isang contender at makapasok sa P B A Championship. Ang isa sa pinakaasam-asam na mga players ng P B A. Atin na lang abangan mga igsoon ko sa basketball kung anong magiging update kay Mathew Wright. Kung magbabalik pa ba ito sa P B A after na kanyang wedding sa U S A. At hanggang dito na lang mga igsoon ko sa basketball. Maraming salamat sa panunood.